Wala, dumudulo lang.
Yo, GDyey nga pala at welcome back sa ating channel. Matagal-tagal na tayo hindi nakapag-upload. Ito na nga pala yung update doon sa ating motor na si Biak. Ayan, naka halos all stock na siya. Okay, so ngayon, papaliwanag ko sa inyo kung bakit stock nga ba yung napili ko nang gawin. Tinanggal ko na yung mga gantong klase ng motor. Ayan, eto nga pala, nabenta ko na yung 4 valve ko, yung big valve ko, wala na rin. At ayun, almost stock na nga tayo, naka 57 stock na lang tayo. At papaliwanag ko sa inyo ngayon kung bakit ko napilitang mag 57 all stock. Una sa lahat yan, dahil syempre sa kargado kasi na mas mataas yung load compare sa 57, usually nasisira yung ating connecting rod. At the same time, syempre yung maintenance natin dito ay mas mataas. At syempre, masyado tayo nga magpapalit na rin ng kanyang langis, kailangan mas alaga tayo dahil kung hindi ay matutulad kayo dito sa motor na ganito, no? At ang next naman natin ay syempre kung mas mabigat yung gagawin yung karga, marami pa kayong i-adjust, kaya 57 all stock na lang tayo. Etong motor ko na to ay hindi ko pala sa akin yan. Etong motor na to ay sa tropa natin at yan, ginawa ko 57, 54 all stock naman yan. Ayan yung pinost ko sa Facebook page ko at makikita nyo ron na masayang masaya siya na talagang dumudulo daw pala yung motor niya. At ayun na nga, kung tatanungin nyo ako lahat yan kung bakit ko binalik sa 57 all stock, dahil medyo hindi na ako masyadong masaya sa kalsada dito sa amin. At syempre yung ating mga nakakasabayan naman ay hindi naman totally nagmamadali. Maganda kasi na kung magkakarga tayo ng motor ay kaya natin siyang patakbuhin ng matulin at kaya rin natin siyang pahintuin. Hindi sa lahat ng bagay ay puro patulinan lang yung laban, guys. Hindi ganun, di ba? Iba pa rin yung pagiging safety natin at syempre kailangan safety tayo lagi pag bumabiyahe tayo. Huwag tayong masyadong magmatulin or something ano. Basta yung 57 all stock lang talaga yung pinaka-suggested ko sa inyo kung magkakarga kayo ng Wave.
Andar na ngayon yan. Ay, maaga nga pala uwi mo ngayon, no?
At the same time kasi, ibang pipe na rin yung ginamit ko ron. Eto nga, itong motor na to nga pala ay from kargado, binalik namin sa stock. Kasi yung may-ari nito ay ayaw niya ng masyado ng kargado dahil nga medyo nahirapan na kami at nagkakaroon ng ibang sakit ng ulo, no? Siyempre, ganoon naman talaga pagkakargado.